Hello mga kasimple, ayan, good morning. Kakagising lang, nag-alarm ako ng three thirty ng umaga dahil maghuhugas pa ng plato, magluluto pa ng breakfast namin. So, happy Monday! Walang pasok ang mga anak ko kasi holiday dito sa Amerika ngayon. So, ito na nga. Uh, meron tayong uh, kalma to ha. Parang yung kanta na kalma. <laughs> Yung kalma na pagsagot natin sa ating uh, kababayan. Sabi niya, alam niyo mga kasimple, um, dito sa pagbablog talaga, marami kang matututunan. Parang ang sarili mo ba na mai-adjust mo, matutunan mo mag-adjust kahit anong sasabihin ng tao, ganun. So, marami kang matutunan dito. Um, at malaking tulong ito, lalong-lalo na sa mga O F W na, alam mo yung dito nila lahat tinano yung ano nila, kamingaw, kamiss nila sa family na sa Pilipinas, nasi-share nila dito, parang kasiyahan, andito lahat. Talagang, alam niyo mga kasimple, lahat andito, marami akong natutunan din sa pag-adjust sa mga tao na minsan binabato ka nila, parang sabihin mo lang okay lang yan, hindi man nila ako kilala. So, isi-share ko sa inyo. Um, ito na nga, nag-comment yung ating uh, kababayan. Sabi niya, maraming mga Pilipina na, na nagba-vlog kasama ang pamilya, kasama ang asawa, kasama ang anak. Oh. So, para sa akin, hindi natin pwedeng uh, i-control ang sarili ng ibang tao. Ganon. Basta mahalaga dito, sinusunod natin ang ano ni Meta. Dito sa pagba-vlog natin sa Facebook, sinusunod natin ang policy ni Meta. Mm-mm. So, mga kasimple, ito na nga, sabi ko, kasi daw, kapag isasama ang family sa pagba-vlog, ang mga anak sa pagba-vlog, mawawala ng respeto ng ibang tao. Para sa akin, hindi ko man yung kilalang mga tao niyan, yung nagja-judge agad. Kasi ang video na to, hindi ko naman talaga pinapakita ang buong buhay namin dito sa bahay. Ang buong video, kung anong natutulog kami, pinapakita ko na naman, ganon ba? So, huwag mo sabihin na hindi yan siya totoo na wala ng respeto ang ibang tao. Ang masasabi ko lang, sasabi ni ate, wala nang respeto sa anak ko, wala nang respeto sa asawa ko ng ibang tao.
Alam nyo guys, hindi yan totoo. Para sa akin ha. Wala na akong paki doon. Kung respetuhin nyo, kung sino-sino man. Kasi hindi ko naman kayo kilala. <laughs> Hindi ko kilala. Respetuhin mo man ako, hindi. Basta hindi ko naman kayo kilala. At saka mahilig kayong mag-judge ng ibang tao na hindi nyo naman din kilala. <laughs> So masasabi ko lang kay ma'am na yung kung yan na ang ano mo, purpose mo na hindi ko isasali or sa ibang mga Pilipina na nagba-vlog sinasali ang family. Naku, daily vlog yan eh. Daily vlog family yan. Kaya pwede sumali ang kano natin, ang asawa natin pag gusto nila. Nasa sa kanila yan at nasa sa atin yan kung mapakiusapan natin ang pamilya natin, kung gusto natin mag-vlog, isama ang pamilya. Kung okay sila, let's go. Kapag hindi naman, respetuhin natin ang pamilya natin. Kung ayaw ng ating asawa, yon. Pero ang asawa ko, napaka-supportive yan. Yan pa ang maghahanap ng content ko. Ah, diba? So, ang asawa ko, supportive yan siya. Siya pang nag-aisip ng content kung anong ipopost kong video. Ganon. So, magkaiba tayo. Alam nyo guys, ang importante, ang, ang mga anak ko, tinuturuan ko sila na no respeto sa ibang tao, mag-share ng love sa ibang tao, hindi yung wala kang respeto sa ibang tao. Every time yan umaalis ng bahay, makinig ka sa teacher mo at huwag makipag-away. Respetuhin mo ang teacher mo at mga kaibigan at mga kaklase. O, diba? So, every time yan pinapaalala ko sa mga anak ko, ang importante, marunong rumespeto sa kapwa ang mga anak ko. O, diba? Wala din na tayo mag-alala kung hindi tayo respetuhin ng ibang tao dahil sa vlog na yan. Hindi tayo, ano, huwag tayo mag-alala kasi hindi natin kilala ang buong buhay natin, di ba? So, huwag kang mag-alala, ma'am. Kahit hindi nila respetuhin ng kapwa natin, hindi nyo kami respetuhin, okay lang naman yan. Hindi naman tayo, ano, kahit na nga yung relatives natin, minsan may mga sinasabi sa atin. O, diba? May nadja-judge agad. Huwag mag-judge agad. Alam nyo, mga kapwa kong Reels creator, magba-vlog ka. Dito, malaking tulong dito. Marami kang matutunan. Yung dati hindi ka nakapag-adjust ng galit, dito ma-adjust mo lahat dahil dito ka natututo. O diba? Kahit sino-sino naman ang mga taong bumubuntong sa'yo, kahit hindi naman nila alam ang bu- buong storya, ang nakikita nilang na, na video is short video. Agad-agad sila yan mag-comment kung ano-ano. So, okay lang yan siya. Yun kasi ang nasa isip nila eh. So, accept na lang natin. So, marami kang matutunan dito. So, sa lahat ng mga Reels creator, sa mga ano, sa mga followers ko, Huwag mong mag-alala, hayaan niyo ang mag-comment sa inyo. Minsan mayroong mga taong magdidiksa sa atin dahil dahil sa selos, ganon. Gusto rin nila magkaroon ng ganon, pero hindi mangyayari. Kasi tingin ng tingin sila sa kapwa. Hayaan lang natin ang kapwa natin, no? Ang importante, ang kasimple, wala na gubadri. <laughs> Mahina lang ang tawa ko kasi tulog pa si Papang Kano, pati mga anak ko. <laughs> Kaya, ayun na nga mga kasimple, marami kang matutunan dito sa pagbablog at malaking tulong to, lalo na sa mga O F W dyan, diba? So, yung sinasabi mo na isa, isang trabaho mo, ito na ang maging double job mo. Meron ka pang uh, regular, uh, meron ka pang trabaho sa sa ano sa employer mo at meron ka rin sariling trabaho, ang pagbablog, diba? Kasi kumikita tayo dito. So, yun lang ang ma-advise ko sa aking mga um, followers, lalong-lalo sa mga future coming followers ko. So, okay lang yan, may nagbabash sa inyo. Marami kayong matutunan sa kanila, guys. Kaya, continue, continue sa mga pangarap nyo na uh, ma-monetize. Yan, ng mga kasimple masishare ko sa inyo. Yung mga kasagutan dyan, maraming nagsasabi na, ay, bakit hindi mo pinapakita ang mga video, ang mga mukha ng mga basher mo? Hindi na yan siya ano, hindi na siya importante. Binabasa ko lang ang kanilang mga comment. Hindi na na tayo mag-ano guys, mag-aksayang ng oras na mag-i-edit ka pa. Kailangan mo pa siyang i-edit yan. Oo, so yun sa akin, diretsuhan na. Kasi ako, marami akong ginagawa. Double job dito sa Amerika. Kaya hindi nyo maano ako. Sabi ko, ang ano na nito, makuti na ba? Kaya diretsuhan na, sinulat ko na agad. Hindi na ako nagpupunta ng app na i-edit pa yun. Kasi screenshot mo pa yun, i-edit mo pa yun. Oh. So, mahirap na. Mala, marami tayong pagdadaanan yan. So, isusulat ko na lang dito. Yan na lang. Wala nang problema yan. Oo, kasi makikita na lang mukha sino yung ba sa akin. Ay, hindi na natin kailangan. Huwag na natin siyang pasikatin. Kundi, magsusulat lang tayo dito. Kasi pag makita pa yung name niya at mukha niya, sisikat na siya. <laughs> Kailangan si creator ang sisikat. <laughs> O, diba? Kapag magko-comment ka, maganda rin yun. Kasi pinapalabas mo ang uh, sakit ng loob mo, kung ano yan. Okay lang yun kasi yan ang nasa ugali mo eh. Meron nagko-comment doon, ang yabang mo. Nakapag-asawa ka ng kano, ang yabang mo na. O, diba? So, nasa sa puso nila yan galing. Nasa sa puso nila. Sila ang mayabang. Oo, yun. Pero wala sa akin yan. Para magyayabang. Simple ang buhay ko, guys. Mm-mm. Simple lang ang buhay ko. Ayan. So, yun lang masasabi ko sa mga followers ko. Ang importante, ang family ko. Alam nyo guys, anong sinasabi ng asawa ko sa comment niya? Hindi ka na respetuhin ng tao pa na Kapag sinasali sa vlog, nakatawa ko lang asawa ko. <laughs> Wala no sense daw. <laughs> Um, pati ang mga anak ko, at least, no respeto sila sa kapwa nila. Sa kapwa natin, okay? Yun lang. Love you guys!